So after sa 4 ka adlaw, mga ka-farmers, atong balikon ang atong gibutang nga asola sa atong mini pond. So inani na kadaghan after 4 days. Mao na ni siya karon ang update sa ato ang asola na atong gibutang sa ato ang mini pond. After 10 days siguro, mga ka-farmers, mapuno daghan mo puno na ni atong mini pond sa atong asola. So lantaw nato, pero sa tanan nato, mga ka-farmers, di na ni maabot og 10 days, mahurot na ni sa atong mga manok. So karon selfie selfie sa ta sa ato ang mini farm na asola farming. So with asola, mag selfie selfie. Yan. Karon manguha ta og gamay at nga asola atong ihatag sa atong manok. Sulay nato kung kaon pagkaon sa atuang manok. So unahon nato ihatag kani atong manok nga hiniktan. Mainiktan nako, pero ang breed ani niya is Holoano. So gitry niya og kaon pero gibuhian ra. Dili pa siya kabalo unsa ni akong gihatag sa iya ha. So ato i-try diri sa nay gamay nga piso. So na ay ang inahan sa iya lang gitan-aw. Gilantaw-lantaw niya. So naay uban dili gihapon. Di mo kaon. Aw, ibalikan nato sa atong hiniktan. Ah, wa gihapon, di gihapon gusto. Ignorante pa sila sa ato ang asola. So na niabot ang isa ka batch. So i-try nato ihatag sa kaning niabot nga inahan nato nga manok kauban ang iyang mga anak. Ah, di gihapon natong hiniktan, di gihapon mo kaon og asola. Gisubo na nato. Unsay gusto nimo subuon, bay? Ah, try nato sa atong isa ka inahan nga manok with sa iyang mga anak. Ah, di gihapon mo kaon. Ah, unsa naman kamo mga nok? Di mo mukaon sa atong asola gitanom nako para sa inyo ha, mga manok nok. Unsa na gyud mo mga nok? So dili man sila gusto, ato i-try diri sa ako ang tangkal na tulo ka buok nga piso. Duha ka bulan magturo, 3 ka bulan ning piso ani, 3 ka bulan. So dinhi makita nato nga kusog kay sila mukaon og asola. So hayahay na karon naa na tay pagkaon sa atong manok. Ang uban nga mga manok nato dili mukaon, pero kaning tulo diri sa atong gibutang sa sulod sa akong tangkal, tangkal nilang manok. So kusog mukaon og asola. So dili sila ignorante sa asola.
Ang uban ignorante pa unsa ning azolla nga ipakaon sa ila. So i-try nato sa inahan, gili gyapon, ibalik nato sa tangkal. Ah, kusog mo kaon og azolla oy. Hapit na nahurot. Naa pay nahulog, gipunit sa isa ka gamay sa ubos, pero gibuhian ra gihapon. Ha? Tunga na dayon sa atong palad ang azolla nahurot nila. Ganahan sila mukaon og azolla, mga ka-farmers. So lantaw nato, ano, hapit-hapit na nahurot sa atoang palad ang azolla. So it means mukaon gid ang manok sa atoang azolla. So ang uban, ignorante pa sila. Dapat ni siya 70% ang feeds na atong ihatag nila, nga atong paliton, commercials. So 30% lang ang azolla. Pero diri dapita 100% azolla naa pa sa kilid, sa likod sa akong kamot, sa akong lagi hurot nila, mga ka-farmers, ang azolla. So it means dili na gyud ta mapalit ani og feeds, azolla na lang.